Good day, guys. Welcome to my vlog. Vlog ito o ano? Anong tawag nito?
Channel.
Welcome to my channel. Ako nga pala si BLinzagtv. At saka yung aking magandang misis na may bahay. So, welcome, welcome kayo guys. Today ay parang panawagan ito guys. <laughs> Parang panawagan. Kasi bakit mahal na ang bigas? Oo. Mahal na ang bigas. Eh, parang maganda sana malaman ito ng authority na may paliwanag sa mga publiko dahil maraming nagrereklamo. Oo.
Oo nga.
Maraming nagrereklamo na ngayon na ang bigas na napakamahal na. Dapat yung authority ang magpaliwanag nito sa publiko kung ano ba ang nangyari at magbigay sila ng solusyon. Kaya nga naglagay tayo doon ng mas mataas na may katungkulan na para sila ang gagawa ng paraan kung sakali may mga problema. Siguro, nung mga kapanahonan ng mga unang presidente, marami kasing adik noon na walang kain-kain, ang kinakain lang ba usok? Oo, kinakain lang usok. Ngayon, na inuhuli na yon ng iba na nagkadang matay na yung iba, pinatay, ewan ko kung bakit.
Tokhang.
Tapos yung iba nagbago na. Kaya parang naisip ko na, kaya siguro nagmahal ang bigas kasi yung mga payat noon na mga nakain lang ng usok, mataba na ngayon. Oo, mataba na. Kasi kaya siguro, bakit? Kaya nga ganun ang naisip ko dahil walang paliwanag yung authorities guys. Oo, walang paliwanag ba?
Kulang na ang bigas.
Nga bakit mahal ang bigas? Bakit minahalan? Siguro ganun ba?
Naangkat.
Ganun. Sa akin side lang.
Naangkat na sa ano.
Nangangkat na sa ibang bansa. Sa aking paliwanag, sa aking ano lang, opinion, ganun siguro. Pero hindi ko lang alam kung tama yung aking haka-haka. Sana, oh, malakas na sila kumain.
Malakas na kumain.
Yung mga payat noon, eh, ngayon matataba na eh. Bakit? Siguro ganun. Pero
Kinapos ng bigas.
siguro maaari, ganun. Pero dapat ang authority magpaliwanag nito kung bakit mahal ang bigas at saka gagawa nila ng paraan. Ipaliwanag nila sa publiko kung bakit Bakit mahal o kaya nagmahal dahil ganito, dapat ipaliwanag nila, di ba guys? So hanggang dito lang tayo guys, talking-talking na lang ito, ito yung real talk. <laughs> Once again, BLinzagtv, please subscribe. Maraming salamat guys. See you my next vlog. Thank you guys.